Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Good afternoon sa inyong lahat! Welcome ulit sa aming channel, Rose and Dave Channel. Ayan, nakasmile si Ate Rose ninyo. Smile lang tayo mga sisi para pumasok ang grasya. <laughs> Para pumasok ang blessing. So ayan, Ate Rose, kilos, wag nang magpapatay-patay kasi ilang araw na lang ay magpapasko na. Kung hindi ka kikilos, Ate Rose, wala nang mabibili ang mga customer mo sa iyong sari-sari store. So ayan mga sisi, kumilos na talaga si Ate Rose ninyo. Hindi kailangan magpapatay-patay sa panahon ngayon. So kahapon, linggo, naghanap kami ni Kuya Dave ng grocery kung saan kami mamimili ng mga kulang-kulang dito sa tindahan namin. So naisipan namin na pumunta ng Gaisano. Kasi ang Gaisano is along the highway lang. So yung mga sasakyan, pwede siyang i-park sa labas lang. Tapos paglabas mo sa grocery, ayan na kaagad yung mga sasakyan. Nasa highway na kaagad. Kasi yung grocery na binibilhan ko talaga, yung nakikita nyo na nagba-vlog ako, daming, daming mga stock, malapad, malawak, nasa basement kasi yun mga sisi ha, nasa basement, underground. Kaya nakakatakot kapag, nako, maglindol na naman tapos nasa basement yun. Sabi ni Kuya Dave, matibay naman kasi tinitingnan niya yung mga poste, ang dami daw ang poste, pero nakakatakot pa rin mga sisi. Isipin mo nasa basement tayo. Kaya pumunta na lang kami ni Kuya Dave sa Gaisano. Sa sobrang focus ko sa pag-grocery doon sa Gaisano, kung ano yung mga kulang-kulang, kasi wala akong dalang listahan. Ano lang, yung memorize na lang. <laughs> Wala kasi sa plano talaga. Ayan, so sa sobrang focus ko sa pag-grocery, hindi na ako nakapag-video pa doon sa Gaisano. Sige lang, sa susunod i-video natin para makita nyo naman ang Gaisano dito sa GenSan. Ayan mga sisi. So, hindi ako nakapag-video kahapon. So, nakapag-grocery kami. Kunti lang naman, mga 10,000 plus lang. Tapos, kanina, dumating yung mga item na order ko na naman sa grocery. So, andoon. Ayan, full pack yung tindahan natin. Isi-share ko sa inyo yung mga item, punong-puno doon sa likuran mga sisi. Keep on watching! Smile lang! Positive lang mga sisi! Okay, so mga sisi, forward tayo dito kasi dito nakalagay sa dulo ng aming tindahan yung mga stocks namin na hindi pa na-open. Okay, so ayan na. Kanina dumating yung item from grocery. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos may kunting chichirya. Ito lahat ay nagkakahalaga ng 5,700. Ito ay from grocery. And ito naman na may tali siya na, anong tawag niyan? Black. Black na tali. Ito ay galing sa Gaisano. So, 5 box ito lahat mga sisi. Ayan, dami na ulit tayong stock. So, hindi pa muna namin ito na-display kasi nga busy pa kami, busy pa si Ate Rose, nagba-vlog pa. <laughs> Ayan, ipakita ko muna sa inyo. Sabi ko kay Kuya Dave, hayaan mo lang na nakaganito pa siya kasi ang mahalaga is mayroon na tayong stock. Madali na lang itong i-display.
Mag-o-overtime na lang siguro kami ni Kuya Dave para ma-display namin ito. Ayan. So, full pack na ulit ang ating tindahan. Okay, ito na lang yung i-open natin mga sisi kasi ito yung mga item na hindi mo makikita sa grocery. Halos hindi mo talaga ito nakikita sa grocery. Kaya ito na lang yung isi-share ko sa inyo. Ayan, itong gi-open ko. Tapos yung mga naka-close pa na box ay yung sa grocery. Lagi niyo naman yung nakikita pag nag-haul ako. So ito, ayan, bumili tayo nito kasi kalbong-kalbo na yung aming sari-sari store. Tatos, ibang kulay ng tatos, sweet corn flavor. Benta ko nito is 12 pesos. Ayan, tatlo yung kinuha natin. Tapos mga chichirya na to mga sisi. Ito, ganito. Yan, walang ganito sa grocery. Ayan, marami yan isang box. Tapos, ito dito is yung mga yaki. Magkano na ba ang benta ninyo sa yaki? Tatlo, 5 piso. Ayan, comment down below kayo mga sisi kung tatlo o 2 piso na ang isa. Dito sa akin is 3 pieces, 5 pesos. So, yaki. Kumuha ako ng 5 yaki. Kasi alam niyo naman, bihira lang ako makapunta sa grocery. Tapos, ayan, lollipop. 3 piraso, 5 piso. Ayan. And ito, oh, matagal na akong hindi nagbenta nito mga sisi kasi ang mahal na. Pero benta natin ito ng 2 piso isa. Para bago na naman yung mga candy ko kasi pabalik-balik na lang. Nagsasawa na yung ating mga suki. Tapos calchis, dingdong na malalaki. Walang ganito kasi sa grocery. Yan, mga dingdong, cheesy, chippy, ayan. So parang itong laman ng itong isang box talaga hilain natin dito. Puro mga chichirya yan. Ayan, yun, chichirya. Tapos ito yung mga non-food siguro. Okay, sa maliit na box ay non-food. Posporo. Ayan, tapos kumuha ako ng ganito mga sisi kasi ito yung mabenta. Benta ko nito is 28 pesos. Nasa 23 mahigit ang puhunan. And tissue. Ayan, walang tissue sa grocery na ganito. Kumuha tayo ng maraming tissue. Ayan. Gamit sa bahay na tissue. Tapos, nilagyan pala ng ano. Ito lang yan muna. Malalaking pansit canton na Lucky Me. Tapos, quick chow. And ano pa ba ito dito? Mga oyster sauce na malalaki. Tapos, ito yung isa sa pinakamahalagang binili ko talaga doon ay ang maling. Ayan, maling. Kumuha ako ng 10 ganito mga sisi. Ayan. Kasi maraming naghahanap nito dito sa aming tindahan. Mabenta talaga tong maling. So, 10 yan. And, ano pa ba itong sa ilalim? Tapos ito, oh, luncheon meat. Ayan, imported pa rin to. Nakalimutan ko na yung price. Yung maling is benta ko ng 140 lang. Ito, tingnan ko pa muna yung price. Kasi hindi ko memorize mga sisi. Halos yung mga ano namin dito. May mga item talaga. Yung mga hindi talaga as in mabenta ay nakakalimutan ko. Tapos ito, batchoy, kumuha din ako. And ano pa ba itong sa ilalim? Yan, mga dilata na. Mga sisi. Ayan o. Oh.
Ito, 5-5 sardines. Tapos, dito naman sa kabila ay yung mga biscuits, mga pangbaon sa kabataan. Ayan, cow cheese. Ayan, tapos kumuha tayo ng kape na stick na may free siya na parang maliit na mug. Ayan. Okay, sa mga sisi ha, maging alerto po tayo kapag may nakikita tayo na may additional na mga pa-promo katulad nitong Nescafe na may kasali siyang cup, parang cup siguro ito na maliit. Tingnan natin mabuti kasi nga yung iba is strategy lang. Tapos pag ano mo pala, pag nakabayad ka na, pagdating mo sa bahay, nakikita mo yung price na yun palang naka-tie up ay kasali sa bayad mo. Kaya siguraduhin natin na yung kinuha natin ay ito yung, di ba, may mga pa-promo siya. Free talaga. So, tingnan natin, tanungin natin yung mga ahente na nakikita natin doon na ito ba'y free ba talaga. Baka may bayad ito, katulad nung tang dati na yung tang na lagayan ng tubig, yung sa pangbata. Ayan, kasali pala yun sa bayad. Kaya maging alerto tayo. Hindi lahat ng may mga pa-promo ay free talaga. Yung mga kalchis, tapos beng-beng. Ito, mga sisi, oh. Ayan, wala ito sa grocery. Kaya kumuha talaga ako ng mga ganito. So, tanghon, ayan. Tapos ito ay mga fresh milk. And nag-add na rin ako ng chamomile tea. Sabi ni Dr. Willie Ong, maganda daw ang chamomile tea na inumin. Ayan, para sa health natin, diabetes ka man o high blood, maganda daw to. So, kumuha ako ng chamomile tea. And ano pa ba to? Itong mga Alaska Crema na may, ano siya, makasave daw tayo ng 15 pesos. So, unti-unti, unti-unti na akong namimili ng mga ganito, mga sisi, mga gatas. Ayan, para may stock na ako kahit papano. So, may gi-order naman ako kay grocery na Nestle cream. Ito lang wala sa grocery, mga sisi, kaya kumuha na ako. And ito lang siguro naman yung nabili ko sa Gaisano. Ayan, ito lahat. Okay, tapos ito pa. Okay, so thanks for watching, mga sisi ha. Ito lang muna yung update natin for today. Love you so much.